Nagpetisyon ng ilang grupo ng mga magsasaka para tutulan ng utos si Pangulong Bongbong Marcos na babaan ang taripa sa bigas. Saksi si Mark Salazar.
Dinala na sa Korte Suprema ng mga grupo ng magsasaka ang pagkontra nila sa Executive Order 62 ni Pangulong Bongbong Marcos. Iniutos nitong ibaba ang taripa sa imported na bigas sa 15% mula 35% sa pag-asang mapababa ang presyo ng bigas.
Violative ito ng constitutional provision protecting our farmers against unfair competition dahil kapag bumaha na ang mga imported na produkto, patay talaga ang ating mga magsasaka.
Hiniling nila sa korte na ipatigil ang pagpapatupad ng utos na hindi anya kinonsulta sa kanila. Bagay na ipinunto rin sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture. Wala raw kasi sa transcript ng mga isinagawang public hearing ng Tariff Commission ang rekomendasyong ibaba ang taripa sa imported rice.
Hindi lumabas sa March, opposite ang sinabi, ang kabaliktaran ang sinabi nung September. Saan galing yung 15%?
Ang petitioner po is the EDG.
Yes, so it's the EDG. Ibig sabihin, hindi stakeholder. EDG ay bahagi ng... Ano ang EDG?
Economic Development Group.
Panukala ng isang senadora, magbawas taripa lang sa panahon na wala o mahina ang ani, imbes na buong taon hanggang 2028.
Variable, hindi po fixed 15% lang 4 na taon, Madam Chair.
Every 4 months ang magiging review.
Meron po tayong Section 1608 sa CMTA na po pwede po dong i-petition para i-modify yung tariff. Kasi yung pong 2024 hanggang 2028, hindi naman po siya yung yun na talaga.
Nagbabala naman ang Department of Agriculture sa epekto ng pagpapatigil sa EO 62 kung pagbigyan ito.
It will cause delay in the importation ng ating mga private importers.
At kahit wala pang ilabas na desisyon ang Korte Suprema laban sa EO 62, mararamdaman na umano ang epekto nito sa pagdedesisyon ng mga importer at sa inventaryo ng bigas. Sabi ng National Economic Development Authority o NEDA na siyang respondent sa petisyon, batid na nila ang hakbang ng mga magsasaka bagamat hinihintay pa ang kopya ng kanilang petisyon. Pero nirirespeto nila ang legal process at sasagot sa petisyon sa pamamagitan ng Solicitor General. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.